Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, uh, atin pong pag-uusapan yung tanong po natin pong subscriber. Ito ay galing po kay Almer Jones. Kailan daw pwede paliguan yung mga bagong bulog ng mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapabulog ng ating mga uh, inahing baboy o mga dumalaga. Yung pagpapabulog kasi, dapat uh, atin pong i-timing ng maayos para po uh, mas marami po yung biik na mabubuntis ng ating inahing baboy at saka mataas po yung percentage na sila po hindi mag-reheat at mataas po yung percentage na sila po magbubuntis po mga kaibigan after twenty-one days of mating. Ako po dito sa aking backyard farm, Uh, sa araw po ng bulog, hindi po ako nagpapakain sa aking mga alagang baboy para po hindi po tataas yung metabolism sa loob ng kanilang tiyan na itutunaw po doon po sa maraming feeds na kanilang pong kinakain. Kasi kapag tumaas yung metabolism sa pagtunaw ng feed sa loob ng tiyan, mag-iinit po yung tiyan nila at maapektuhan po yung uh, sperm cell ng barako. Kaya bababa po yung chance na mabuntis at saka bababa po yung chance na marami pong biik na ibubuntis ng ating inahing baboy. After bulog kinabukasan, pwede na po natin yung pakainin ng paunti-unti lang hanggang twenty-one days. Yan po ang isang pong uh, tip para po ang ating inahing baboy ay sure na babuntis at saka sure po na uh, ten pataas yung biik po na mabubuntis nila. So yan po yung aking karanasan dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan. At dito naman po sa uh, tanong po ating subscriber tungkol po sa pagligo ng ating mga uh, inahing baboy pagkatapos mabulugan. Para sa akin po mga kaibigan, based sa experience ko po, wala pong uh, problema kung ating pong paliguan yung ating mga inahing baboy araw-araw pagkatapos mabulugan. Dito nga sa aking backyard farm, bago po ako nagpapabulog sa aking mga inahing baboy, pinapaliguan ko muna. Kasi kapag pinapaliguan natin yung ating mga inahing baboy bago bulog, yung kailang katawan po mga kaibigan ay hindi tataas po yung temperature. Sa pamamagitan po ng pagligo natin sa ating mga inahing baboy, ay makokontrol po yung body temperature nila at saka hindi po magiinit yung kailang katawan. Kaya importante talaga na dapat paliguan yung inahing baboy bago pabulugan. Pagkatapos naman po mabulugan yung ating mga inahing baboy, pwede rin niyang paliguan every day para po yung temperature po ng katawan ng ating mga inahing baboy ay mabalance natin.
Alam naman natin yung temperature ng katawan ng ating mga inahing baboy ay mainit po yan. Iba po yung temperature ng baboy kaysa tao, iba po yung temperature ng baboy sa ibang hayop. Kaya importante talaga na uh, paliguan natin yung baboy kasi po mas mainit po yung body temperature nila compare po sa ibang hayop po mga kaibigan. Kapag atin pong paliguan yung ating mga inahing baboy pagkatapos na bulugan araw-araw ay makokontrol po natin yung kailang body temperature at hindi po maapektuhan yung mga namumuong biik o yung sperm cell ng barako na nakapasok po doon po sa loob ng cervix ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Kaya pwedeng paliguan ang mga bagong bulog na inahing baboy araw-araw pagkatapos pong mabulugan. Ang importante lang po dyan mga kaibigan ay atin pong i-control yung feeds. Nang sa ganon ay hindi po tataas yung kanyang metabolism. Hanggang twenty-one days lang po yan. Kapag atin po na-observe after twenty-one days, kapag sila po sure na po nabuntis mga kaibigan, ay atin na pong dahan-dahang itaas yung ating feeding sa ating mga inahing baboy na nasa uh, one point five kilo per day. Pero kapag sa twenty-one days po ay hindi pa natin na-confirm na buntis siya, another twenty-one days na naman pag-o-observe hanggang forty-two days para ma-confirm talaga natin na buntis yung ating inahing baboy. Kasi po, importante talaga ma-confirm natin na buntis yung ating inahing baboy para hindi po masayang yung oras, panahon at saka feeds na ating pong pinapakain sa ating mga inahing baboy na hindi naman po buntis. Kaya po, crucial po yung first twenty-one days at saka second twenty-one days. forty-two days pataas po mga kaibigan ay medyo may signs na po na buntis sila. After seventy to eighty days, gagalaw na po yung biik kapag buntis talaga yung ating inahing baboy. Kaya sa mga panahon na iyan, doon na po natin ma-finalize na buntis talaga yung ating inahing baboy kapag gumagalaw na po yung biik doon sa loob ng kanilang tiyan po mga kaibigan. Dapat talaga nating obserbahan ng maayos, dapat nating obserbahan mabuti yung ating mga inahing baboy mula bulog hanggang seventy to eighty days or hanggang gumalaw yung mga biik para ma-finalize natin na buntis po yung ating mga inahing baboy mga kaibigan. Kasi kapag ating inahing baboy po ay walang gumagalaw na biik sa loob ng kanyang tiyan within seventy to eighty days, isa lang pong ibig sabihin niyan mga kaibigan, hindi po buntis yung ating mga inahing baboy. Para ma-sure talaga natin na buntis siya, dapat seventy to eighty days ay mayroon na pong gumagalaw na biik doon sa loob ng tiyan ng ating mga inahing baboy. At saka mula bulog hanggang seventy to eighty days onwards hanggang manganak, pwedeng paliguan araw-araw ang ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po kung pwede ba paliguan araw-araw ang mga nagbubuntis sa mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.